Alright mga master, so welcome back ulit sa ating YouTube channel. So mabilis ng update na lang tayo. Bale today, ang ginagawa natin dito is more on na ano tayo, masilya. Ayan, so kanina minasilyan ni Marvin. Ayan, so itong poste naman yung minamasilyahan niya. So first coating tayo. Ayan mga master. So dito naman sa living area natin mga master, isa starting na po tayo rito ng pagkikisame. Ayan, so ito yung design ng ating kisame. Bali, meron tayo rito cove light. Ayan, so paikot. And then may yung ano natin dito, lagay ng pin lights natin. So nakadrop tayo dyan para dyan natin lagay ating ilaw. Okay. So yung ginawa natin kasi rito, so yung ating mga pin lights kasi rito, so tinanggal ko na lang yung flexible hose. Then inukaan ko yung ating takip. So idinasig ko siya rito kasi kita siya kapag nandito tayo nakatayo. So para hindi masyadong halata, isa kailangan maitabi natin yung wire dito. Okay, so ganyan na lang yung ginawa natin. Kasi itong ating living area, isa wala na siyang hardiflex, yung mismo kisame. So yung ating slab na ito na po yung mismong magiging kisame natin. Okay, so mataas kasi yung ating ceiling dito. Yan, so sukat-sukat na nila. Yan, so gagawa sila rito ng box para sa ating pin light na design. Ayan. So dito naman is ganun pa rin. Bali minamasilyan natin are. Yan, mga first coating natin. So tsaka din eh. Ayan. So yung mga liver natin. Okay. Ito sa likod, bali ginawa natin dito is minasilyan ko na ng third coating itong ating ibaba. So simula rito hanggang sa dulo. So tapos na po yan. Bali lilihain na lang po. Then itong kataas natin kanina, so nilihan na po yan. Simula sa taas hanggang dito sa ating canopy. So okay na po lihain yan. And then pinatungan na po kanina ng pintura yan. Okay, so papatungan pa yan bukas, mga 2 hanggang 3 pa para maganda yung ating ano rito, maging walling. So para pumuting-puti na. So semi-gloss yan para makintab yung ating walling dito. Okay. Then dito sa taas mga master, bali tinapos si Foreman dito kanina weldingan yung ating mga tubular. So okay na. Then pinahiran na rin po niya ng primer para hindi na po siya kalawangin.
Kulang pa.
Okay. Kulang pa, boss. So kulang pala tayong primer pa. Ayan. So kumpleto na. Okay na. So napakatibay niyang ano natin. Ano patungan ng tubig. So nasa taas yung ating ano ito, water line. So kaya tubular yung ating sinahig dito para mas matibay talaga. Then natin sa loob ng kwarto natin mga master. So second coating, are. So pinahiran ko na kanina. So hanggang dito lang. Bale bukas ay ito naman po yung pipinisin natin bukas ng umaga. So tinapos kasi yung ibaba natin para malihan at saka mapinturahan yung matitirang third coating doon sa ating baba. Okay, so yun lang muna mga master. Bale, update ko lang kayo today.